Ay, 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 pag-ibig. Nanabikan pag-ibig, nakakabaliw ay sobra. Bawat saglit, ikaw na ng aking isipan. Hindi ko kabisado. Ng oras, walang hihindian. At kasama ang tangi kong mahal. Paano sa'yo'y nakita ko tunay na kulay pag-ibig tulad nito ay pag-ibig. Kakagiliw, parang sine, bawat eksena tunay mo pananabikan. Pag-ibig, kakabaliw ay sobra. Bawat saglit, ikaw ang laman ng aking isipan. At ng oras, walang hihindian. Basta't kasama ang tangi kong mahal. Paano sa'yo'y nakita ko tunay na kulay ng pag-ibig tulad nito ng oras, walang hihindian. At kasama ang tangi kong mahal. Kahit paano nakita ko tunay na kulay ng pag-ibig tulad nito ay pag-ibig.